Di ko na kayang pinagmasdan ang aking palayan.
Hindi totoo yan.
Ang presyo niya'y aking inaasa, kasing liit na naman. Dahil sa pangako niyo, nadadamay pati ako. Pangarap ng mga anak ko ay sinabit mo. Ano ang dahilan? Ba't kami pinarusahan? Wala naman kami sa iyo'y kasalanan. Lahat ng magsasaka ay umiiyak na naman.
Ambot kumayo. Okay.
Dahil sa umasa sila makabayad sa kanilang utang.
Mo ni na ni kinabuhi sa mga farmers guys. Mga farmers. Magtanom, daghan mangaon. Nga mo na ni. Pero okay ra gyapon ni siya guys. Ah, di lang katasan.
Dahil sa pangako niyo, nadadamay pati ako. Pangarap ng mga anak ko ay sinabi mo.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ano ang dahilan? Ba't kami pinarusahan? Wala naman kami sa iyo'y kasalanan. Lahat ng magsasaka ay umiiyak na naman. Dahil sa umasa sila makabayad sa kanilang utang.